Proverbs two, one to seven, Pinoy Version. Anak, pakinggan mo ang mga sinasabi ko at ingatan mo ang utos ko. two. Makinig ka sa mga salitang may karunungan at buong puso mo yung intindihin. three. Humingi ka ng tulong at magkaawa ka na makaintindi ka. Hanapin mo yon na parang silver ang hinahanap mo o parang treasure na nakatago. Pag ginawa mo yon, maiintindihan mo kung paano matakot kay Lord at makikilala mo ang Diyos. Kasi si Lord ang nagbibigay ng karunungan. Sa Kanya galing ang talino at pang-unawa. And last, ang namumuhay ng matuwid, pinapayaman niya sa karunungan, iniingatan niya ang mga nabubuhay ng tapat. Sa passage na ito, sino si Lord? Pinapaalala sa akin ng Diyos personally na pakinggan kong mabuti ang salita ng Diyos at ingatan ko ito sa aking puso. Ang pakikinig ko sa kanyang salita at hanapin ito ng buong puso, maiintindihan ko personally kung ano yung gusto niyang sabihin sa akin.
Sa mga panahon na hindi ko nauunawaan at maunawaan yung kanyang salita, humingi ako ng tulong upang maunawaan ko in a very personal way yung gusto niyang ituro at ipaunawa sa akin. Sabi nga po dun sa verse four, hanapin ko yun na parang silver ang hinahanap ko. Parang treasure na nakatago. Kapag ito ang ginawa ko sa pag-aaral at pagsasaliksik ng kanyang salita, para itong isang ginto na may halaga. At kapag ito'y nakita ko, yung salita ng Diyos na gusto niyang ipaunawa sa akin, maiintindihan ko kung paano po magkaroon ng fear of the Lord at mas lalo ko po siyang makikilala. Makikita ko yung karunungan na galing sa Diyos. Bakit? Sapagkat ang Diyos at ang kanyang salita ay magbibigay sa atin, sa akin ng karunungan. Sa Diyos po galing ang talino o wisdom at pagkaunawa sa salita ng Diyos sa tulong ng banal na Espiritu. At sa huli, pinapaalala sa akin po ng passage na ito na mamuhay ako ng matuwid at pagyamanin ko ang karunungan sa salita ng Diyos. Sa paano ko po ito gagawin? Sa pagiging committed at faithful na magbasa ng Word of God day and night, pag-enjoy ng GenRev journey sa prayer, sa devotions, sa spiritual discipline na ginagawa ko po ngayon. At ang pinapaalala po ng Diyos sa akin, iingatan niya ang mga taong nabubuhay ng tapat at sinusunod ang kanyang salita. Maraming salamat po. To God be the glory.